Hi guys, samahan ninyo ako ngayon na pupunta sa grocery. So, bali pala, nandito na tayo sa may kanto. Pakita naman natin ating mukha. Kasi nga, para mamasabi o original yung ating video, atin talaga. Anyway, balik tayo dito sa aking vlog. So, bali, andito na ako sa kanto. Bali, hindi tayo pwedeng tumawid kasi may stoplight. Bali, antayin lang natin na magsinyas yung MMDA na kung pwede nang tumawid. Medyo matraffic kasi ngayon ang karsada. Bali, last hour na kasi ito. Mabuti pa nga ngayon, hindi pa masyado. Minsan pag itong oras, grabe na ang traffic dyan sa kanto na to. So, bali, pagkatapos pala niyan, tatawid na tayo sa kabila. So, nandito na ako sa kabila. So, malapit na tayo dito sa may grocery. Bali, nandito na tayo sa may Cherry. So, ayan, yung bungad nila. Malapit na talaga ang Pasko. Dahil ang ganda na ilang mga design dito, oh, ng pang-Christmas. So, bali, pagpasok pala na ako diyan sa may main door, yung loob nila, nasa tabi lang. So, ang ganda yung mga Christmas decor nila, oh. May malaking Santa Claus pa talaga sila. So, bali pala, bababa na ako. Dahil yung grocery store nila nandito sa baba lang. Hindi, may bibilhin lang ako dito sa may grocery. Kumuha na ako ng cart. So, bali maliit lang yung cart ng ko kasi konti lang naman yung bibilhin ko. Yung mga importante lang na gagamitin dito sa bahay. Bali, konti lang yung mga tao ngayon nag-grocery. Hindi pa naman talaga Christmas. Pag malapit na talaga ang Christmas, maraming tao na. Kaya siguro konti lang yung mga tao dahil mahal din kaya ang mga bilihin ngayon. Kung wala kang trabaho, wala ka rin ibibili na mga pagkain. So, pati gulay, ang mahal ng gulay dito sa Metro Manila. Pero kung naa ka sa probinsya, pwede ka magtanim ng gulay. Bali, pauwi na pala ako nito. Lumabas na ako doon sa may grocery. Dahil yung mga importante lang yung aking binili dito. So, babalik na naman tayo doon sa ating tinawiran kanina. Bali, mag-fast forward na lang tayo. Yan, nandito na tayo sa may kanto na gitawiran natin. Hindi, nandito na ako sa bahay. Nasa elevator na ako. So, bago magtapos ang aking video, thank you for watching, guys. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. See you sa next vlog. Bye!